Ito, magluluto tayo ng kinamatisang manok. Yan, oh, may manok tayo. Tsaka kamatis. At magluluto tayo ng kinamatisang manok. Yan. Ngayon, ito po yung manok na iluluto natin. Yan. Sa ngayon, magigisa na po tayo. Yan po. At, yan. Ilalagay na po natin yung ating bawang. Yan. At isusunod naman po natin ang ating sibuyas. Medyo magaling-galing na yung kamay natin kaya nagluluto na ako ngayon. Kasi wala akong, alam niyo na luluto ako nito. Ayan po, naghahanap po tayo ng ano natin, sibuyas. At ilalagay na po natin ang ating kamatis. Ayan po. Hintayin lang po natin na maluto yung ating kamatis bago natin ilalagay po yung ating manok. At meron po tayo nito palang ano to yan, patatas. May patatas po tayo. Tsaka carrots. Yan. Aanin ko pa ito, hiwain ko pa. Tapos meron rin tayong sili. Yan, oh. Hindi nawawala sa atin ang sili. Kaya yan, ano po natin. Ayan lang po natin maluto po itong ating kamatis. Mamaya babalikan po natin. So, ayan, lalagay na po natin ang ating manok. Ayan.
Mamaya, lalagyan na rin po natin ating mga patatas tsaka yung carrots. Ilalagay na rin po natin maya-maya konti yan. Ayan po, tatakpan natin muna uli para medyo masarap-sarap na ano ba. Sangkutsa muna natin yan. Oh, yan. Ito na po. Ayan na po natin. Lalagay na po natin ating manok. Ay, manok yung carrots tsaka patatas. Ito, lagay na po natin ating patatas. Tapos, isasabay na rin po natin ang ating carrots para pag ano, sabay na pong lumambot yan.
Sabi ko kay Barang, kumuha ko ng isang ano daw nga sa kamatis ha.
Oh. Nang?
Kamatis.
Oh, ano sabi?
May pinagpapaalam ko siya.
Tapos, ano sabi siya?
Hindi ko basta ipakita ron. Mahirap. Ha?
Oo, tama yun.
Yan.
<coughs> Ayan, tingnan na po natin itong kinamatisan natin na manok. Ito. Ayan, meron na po siyang mga carrots tsaka patatas. Ilalagyan na lang po natin ano yan. Mamaya-maya konti pag malambot na po, titimpla na lang po natin ang ano yan ng asin tsaka vetsin. Yan. Takpan natin muna po ulit para mamaya balikan natin. Ayan, tingnan natin ulit. Ayan na. Ayan. Ayan na po yung ulam natin na kinamatisang manok. Tingnan na natin lasa. Ilagyan ko na po ng vetsin na sinto, hindi ko na pinakita sa inyo. Dahil may ginawa ako. Yun, ayos. Ayos na ayos po yung lasa nito. Yung kinamatisang manok natin. Ayan po, ayos na po. Sige po, hanggang dito na lang aking video. Sana magustuhan niyo po yung aking video. Maraming, maraming salamat po. Sana po pasupport naman po at pa-like na lang po ang aking video ito. Maraming maraming salamat po.